Ilak. Uli naman guys. Idol, uli namin. Muna yung Casamira ni. Casamira House. Oh. Paikot kami punta sa kuan sa Gwardiya. Yan. Gwardiya. Nandito ang kuan sa Gwardiya, guys. Sikyo. Yan. Sikyo na yan. <coughs> Tapos,
Mo
mao ni ito ang kuan. <coughs> Lapit sa kuan.
Mao na ikuan.
Yan ang ano, para gusto kang maligo dito. Oh. Yan. Yung Family Beach House. Yan. Yan ang ano. Pwede ka maligo dito, guys.
Ay, gisira na ipag.
Yan.
Gisira.
Di, open yan. Pwede na yun. Makadaan na kayo dyan.
Tapos, napas unahan.
Na, pwede ka makuan.
Yan. Oh.
Galing sa gate. Meron bang daanan dito? Itong kuan?
Yung juice na dyan, no?
Oh, yan.
Yung
Oh, pwede yan.
pwede tayo makakain sa kuan. Kung gutom kayo, punta tayo dito dyan sa kuan, yung sa juice. Pakita ko sa inyo guys, yung restaurant dito malapit lang. Juice. Kabranch yan sa kuan, yung sa Mainit Sibulan ba? Oo.
Oh.
Yan. Nakapasok na kami dyan eh. Yung birthday sa misis ko, si Anisita. Diyan kami kakain. Sarap ang mga pagkain dyan eh. Maganda dito sa kuan, Casamira, kasi malapit lang tayo sa dagat.
Tabing dagat.
Oh, tabing dagat lang. Kayo kung may kuan kayo, parang nag-isip kayo ng kumuha kayo ng bahay dito lang sa Casamira, baka may bakante pa dyan.
Bakasyon. Kuan.
Ganda yung kanila eh. <coughs> Yan. Lapit ang restaurant dito, pakita ko sa inyo maya. Pwede ka lang maglakad. Pero kung may sakyanan ka, mas maganda. Ano ba yun? Yan na.
Pwede.
Ito guys. Ba, panapan. Pa. Yan. Yan, mga guys, ito ang just restaurant. Yan guys. Kaya ko na ko sa kanya. Papunta na kami dyan guys. Ganda guys.
Sige.
Baka may plano kayong mag-kuan dito guys. Huwag lang kayong mag-kuan dito lang kayo. Maganda dito. Maganda dito sa Casamira guys kasi malapit ang mga restaurant, dagat. May mga chicks pa dito guys na maganda guys. Amerikana guys. Yung mga katsila, mayroon dito. Ayun chick.
So, pauwi na kami guys. Malapit na naman yung pa namin dito, mga half hours lang o mga 15 minutos lang takbo galing dun sa Casamira punta sa amin sa palengke. Mga 15 minutes o 10 minutes, ganyan lang. Kung magpabilis kayong patakbo, siyempre 5 minutes lang yan. Pero kung katulad sa akin, pan lang, normal lang takbo, mga 10 minutes. Maraming namili dito ng mga lupa na para pang pa. Mayroon naman bago dito. Iba na naman nila. Oh. Yan, kita nyo yan. Yan. Nag-ano naman sila dito. Oh. I-develop na naman nila ito. Ayos tayo.
Sa man to balay. Presidente o
Hindi natin alam kung restaurant ba yun.
tindahan.
Hindi natin alam. Mayroon man kwan dyan. Ganda dyan restaurant.
Kay tabing dagat man.
Oo, tabing dagat. Restaurant yan. Sigurado. Okay. Malakas-lakas kung takbo. Kunti guys. Kasi gutom na eh. Baka sa linggo, maligo na naman kami dito sa dagat. Kasi maganda. Wala tayong magawa sa bahay kasi init eh. Ligo na naman siguro kami dito. Yan. Dito na ako sa kwan guys, sa Kangmating. Malapit na. Dali lang. Kangmating. Shoutout pala ako sa mga kaibigan ko dyan sa Manila, sa Espanya, yung mga kaibigan ko dyan, mga kapatid ko dyan. Shoutout ako sa inyong lahat, yung nag-support sa akin sa channel ko, lahat, sa iba-ibang lugar sa Pilipinas, sa ibang bansa. Guys, oh. Ito ang kwan guys, ice plant namin dito sa Sibulan guys, oh. Yan. Pakita mo, Mader, ang ice plant dito, Mader. Oh.